Arestado ang isang trenta'y otso anyos na lalaki matapos itong lumabag sa Republic Act Number one zero five nine one o ang Firearms and Ammunition Regulation Act sa ilalim ng Omnibus Election Code of the Philippines. Nangyari ang pang-aaresto kay Elmer Palomar sa Barangay Agdao sa siyudad ng San Carlos at siya ang kauna-unahang naitala na lumabag sa gun ban sa siyudad. Ayon kay Police Lieutenant McKinley Mendoza, ang Public Information Officer ng San Carlos City Police Station, base anya sa mga salaysay ng ilang mga residente sa nasabing lugar, ginagamit umano ng suspect ang kanyang kalibre trenta'y otso na baril bilang panakot sa kanyang mga nakakasalubong dahil siya din ay nasa impluwensya ng alak. Nauna umano itong ginamit sa kanyang asawa kaya naman ganun na lang din ang pangangamba ng ilan pang mga residente. Agad naman na naaresto ang suspect at kasalukuyang hawak ng kapulisan ng syudad. Nakumpiska rin ang baril na pagmamay-ari ng suspect na napag-alaman ding wala itong lisensya. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang gun ban checkpoints ng kapulisan at ng ilang opisyales ng Comelec San Carlos upang masiguro ang seguridad ng mga residente sa syudad.
Nag-start po ang gun ban at election period po. Uh, ang P N P po kasama ng mga ilang Comelec officers, uh, nag-conduct po tayo ng checkpoint nang sa ganun po uh, masiguro po natin ang seguridad ng ating bayan ng San Carlos City. Nakapagtala po tayo ng isang huli na lumabag po sa gun ban. Ang lalaki pong ito ay nagngangalang Elmer Constanilla Palomar, kung saan uh, nireport po sa atin ng isang concerned citizen na hindi na po siya nagpakilala. Bali, ang atin pong nahuli na ito uh, habang naglalakad po siya sa barangay Agdao, Sitio Riverside, uh, lasing po siya habang dala-dala niya yung kanyang baril kung saan nananakot po siya. Kaya naman po agad po nirespondehan ng ating mga kapulisan at good thing is successful naman po nating na-aresto ang ating suspect. Bali, ang nakuha po nating baril sa kanya is caliber thirty-eight. Actually po, wala naman po itong bala. Ginagamit niya lang pong panakot. Ngunit uh, base po sa investigasyon po natin, uh, napag-alaman po natin na wala siyang lisensya. Ngayon po, uh, para na rin po sa kaalaman ng lahat, kahit po meron po tayong lisensya at meron po tayong L T A P, na, tapos meron tayong baril, uh, hindi po tayo allowed ngayon na magdala ng baril. Gawa nga po ng gun ban po. Uh, para na rin po sa kaalaman ng lahat, uh, kapag ka nahuli po kayo ngayon sa gun ban, uh, ito po ay paglabag sa ating Omnibus Election Code na kung saan po maaari po kayo makulong ng anim na taon po. Bali, ang kaso po niya ay Section twenty-eight po sa R A ten five nine one, uh, Comprehensive Law on Firearms and Ammunition in relation sa Omnibus Election Code po. Uh, ang suspect po natin ay kasalukuyan pong nandito ngayon sa ating Piitan dito po sa San Carlos City at naghihintay na lang po siya ng pagpapile ng dokumento nang sa ganun po maayos na po yung kaso niya at mabigyan na po siya ng sanction po. Bali, yung lalaki po na yan, naglalakad po siya sa gilid ng daan, tapos yung mga kasalubong niya po, tinatakot niya. Kaya naman po, ah, wala naman po siyang sinasaktan, gawa nga po ng wala siyang bala. Then tinanong po namin kung saan nanggaling yung baril niya, tumanggi po siyang magsabi ng another information at hindi rin na po natin siya makausap ng maayos. Gawa nga po ng wala po siya sa maayos na kondisyon, gawa po ng kalasingan niya po. Sa mamamayan po ng San Carlos City, ah, kung sakali po na meron po kayong malaman na meron po mga tao na lumalabag po dito sa gun ban po natin, ah, kung halimbawa po natatakot kayo, agad nyo pong ipagbigay alam po sa San Carlos City Police Station nang sa ganun po, ah, maaksyonan po natin at hindi na po maulit yung insidente na katulad po nito.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!